Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. For today's video, Euro Keeway one two five ay nagkaroon ng problema sa kanyang makina. Sabi daw na guys ay bigla na itong ayaw na mag-kickstart, no? So try natin i-kickstart kung ayaw nga ba. So ito ay nakatambay ng dalawang buwan guys to, mahigit dala na rin is walang budget si Bossing. Yan. Hirap na talaga siyang ipadjak. Kahit anong kickstart guys, ayaw, kahit ipatong mo pa ang paa mo, ayaw talaga siyang ma-kickstart. Pero may narinig akong tunog na kakaiba sa kanyang makina. So ngayon guys, ang gawin natin ay i-check muna natin ang left side na bahagi ng kanyang makina, yung sa stator guys. Check muna natin kung uh, may lumuwag ba na bolt or natamaan possible ang kanyang stator coil o yung kanyang bronze na wire, no? Kasi sa mga China guys na motor is meron yung tatlong alin na bolt sa kanyang magneto. Kapag lumuwag yun, possible magkakaroon ng pag-stack up sa kanyang stator coil. Ang isang dahilan kung bakit ayaw siyang makikstart. Possible lang guys ha. So i-check muna natin, saka natin confirm kung ito ang ating hinala o hindi. Tanggalin natin ang kanyang chain pedal. So pagkatapos matanggal ang kanyang chain pedal, tanggalin natin ang apat na bolt sa kanyang stator cover. So ngayon guys, meron ng budget si boss, no? Pakumpuni sa kanyang motor. Kaya ito ay dinala sa ating shop para matingnan kung ano talaga ang nangyari sa kanyang motor, kung bakit bigla na lang tumirik habang nasa biyahe at ayaw ng maki-start. So tanggalin muna ang apat na bolt na yan guys. Natanggal na natin ang kanyang stator cover at i-check natin kung meron bang lumuwag na bolt o tatlong bolt sa kanyang magneto. So goods naman ang kanyang stator, wala namang naputol mga bronze. So ang kanyang tatlong alin na bolt sa kanyang magneto ay hindi natanggal guys. So meaning to say, may kakaibang problema meron ang kanyang makina. Try natin ikutin gamit ating T-wrench na fourteen millimeter. So medyo may kahirapan na pag-ikot guys, no? Ang duda ko nito guys ay may problema sa loob ng kanyang makina. So need natin baklasin ang kanyang cylinder head at saka cylinder block at doon natin mako-confirm kung ito ba ay connecting rod o hindi. So tanggalin natin ang kanyang air cleaner at saka ang kanyang karburador. Saka natin unti-unting tanggalin ang lahat na dapat ang tanggalin sa kanyang cylinder head. So natanggal natin ang kanyang karburador guys. Pwede natin tanggalin ang center bolt ng kanyang takip, yung bilog na yan sa kanyang camshaft sprocket. So natanggal na natin guys. Pwede natin sikwatin ang bilog na yan. Yan. So next natin tanggalin ay ang kanyang tatlong bolt sa kanyang camshaft gamit ang ating nine millimeter nga T-wrench.
So yan, tanggal ng tatlong bolt. Pwede natin sikwatin gamit ang flat screw guys.
Okay.
Kahit hindi na natin i-timing, okay lang, no? Kasi madali naman i-hanapin ang timing ng ating motor kapag ito ay mga one ten to one twenty-five c c na makina guys. Next natin tanggalin ay ang bolt sa katagiliran ng kanyang cylinder head guys. Yung hex na bolt na may uh, guhit sa gitna o tabas sa gitna na pwede natin gamitan ng star screw. So, yan. So kapag matanggal yan, next natin tanggalin is apat na nut sa kanyang cylinder head. Kung ito tinanggap guys, ay tinanong ko muna si Bossing kung ano ang naramdaman niya sa kanyang motor bago ito uh, tumirik habang nasa biyahe, no? Sabi niya is mayroon na siyang kakaibang tunog na narinig sa kanyang makina. Almost two months na daw ito niyang uh, problema, no? Kaya lang wala pa siyang budget pang repair sa kanyang motor. Pinilit pa niya na itong pinatakbo araw-araw. Kalaunan is ayaw na daw uh, makickstart bigla habang nasa biyahe. So suspetsa niya is nasa loob ng makina ang problema. Sabi din ng ibang mga kakilala niya is possible daw is connecting rod daw. At dito natin makonfirm once na matanggal na natin ang kanyang cylinder block guys. So yun, next natin tanggalin is ang kanyang cylinder head guys. Pwede natin sikwatin gamit ang flat screw. So before natin matanggal ang kanyang cylinder block guys, tanggalin muna natin ang bolt sa tagiliran ng kanyang block. Yung uh, hex na bolt. Yung may tabas pa rin sa gitna. Next natin tanggalin ay ang bolt ng kanyang roller guide. So medyo may kadiliman na guys, no? At nakalimutan kong i-on ang light o ilaw ng ating camera. Maya maya guys, i-on natin yan, no? So tanggalin natin ang bolt na yan gamit ang ating star screw. So yun guys, natanggal na natin ang kanyang bolt. Pwede natin sikwatin gamit ang ating flat screw.
Okay.
So yan, tanggal ng kanyang cylinder block guys. Next natin tanggalin ang kanyang piston. So before natin matanggal ang kanyang piston, need natin tanggalin ang kanyang piston lock guys. Para mag, uh, dito natin magkaalaman kung ang problema talaga ng kanyang makina ay ang kanyang connecting rod.
Okay.
So may lock yan sa kanyang piston pin. So tanggal na siya guys. Pwede na natin itulak ang kanyang pin sa likuran.
So, malapit na matanggal. Sa part nito guys ay na-on ko na ang light ng ating camera. So yan, may ilaw na. <laughs> So yan, napakakapal ng, ng carbon ng kanyang piston. So yan guys, try na natin uh, galawin ang kanyang connecting rod, ang kanyang play. So yun, ang laki ng side play ng kanyang connecting rod. So pukpukin muna natin ang kanyang connecting rod guys sa ibabaw na bahagi. Kung meron ba itong katok. So guys, klarong-klaro talaga na connecting rod talaga ang problema ng kanyang motor kung bakit ayaw siyang makickstart. So confirm na confirm, ang problema ng kanyang motor ay walang iba kundi connecting rod. May part siya na matigas, may part siya na maluwag. So possible yung uh, stick bearing ng kanyang crankshaft guys o crank pin ay nauubos na. Kasi kapag nauubos yun o nasira, yan ang dahilan kung bakit may part na matigas, may part na malambot paikutin ang ating connecting rod.
Okay.
So yun, confirm na confirm na connecting rod ang problema ng kanyang motor. Klarong-klaro guys, sa tunog pa lang ng connecting rod. So ang gawin natin is baba natin ang kanyang makina, baklasin natin ang kanyang clutch at ang kanyang magneto guys. Ayos.
A few minutes later.
Ibaba natin ang kanyang makina, so tanggalin natin ang kanyang cranky shell. Next natin tanggalin guys ang kanyang clutch arm. So sa kanyang clutch arm guys, wala siyang timing, no?
Okay.
Pero may palatandaan siya kung paano natin siya iba, uh, ikabit uli. Natin matanggal ang kanyang clutch housing at saka primary clutch, tanggalin muna natin ang bolt ng kanyang oil pan. Dalawang six millimeter na bolt. So next natin tanggalin ang kanyang centrifugal cover ng kanyang primary clutch. May tatlong five millimeter na bolt po sa kanyang centrifugal cover guys. Pwede tayo gumamit ng impact bit o impact drive. Haba po ng ating video guys, ang importante is step by step natin binaklas ang kanyang makina. Mas maganda kasing step by step kaysa diretsahan natin ipinakita ang problema ng kanyang motor. At least dagdag ideya na rin at kaalaman sa, sa mga baguhan pa lang at nakaplano pa lang mag-D I Y sa kanilang makina. Kung paano ang step by step pagbaklas ng makina ng Euro Keeway one two five. So meron siyang castle, castle nut guys, gamit tayo ng castle wrench.
So yan po ay twenty-one millimeter po sukat ng ating tools. At ang sa gitna naman ay seventeen, seventeen millimeter na castle wrench. So pwede na natin tanggalin ang dalawang yan guys nang sabay-sabay. Medyo may katigasan siya kasi first time pa nga siyang na-overhaul. At first time pa siyang mababaklas ang kanyang makina. So mga five years na rin mahigit ang kanyang makina guys, sabi ni owner. So natanggal na ang ating clutch housing at saka primary clutch. Next, next natin tanggalin ang kanyang, uh, change pedal axle. So before natin matanggal yan guys, tanggalin muna natin ang bolt o star na connect sa kanyang gear drum o gear drum assembly. So yan, tanggal na natin siya. Pwede na natin tanggalin ang kanyang change pedal axle guys. So tanggalin naman natin ang limang pin na maliit na connect sa kanyang, uh, gear drum. Sa part nito, mis medyo may katigasan ng kanyang change pedal axle guys.
Okay.
Kasi guys, naobserbaran ko parang nabingkong ang kanyang, uh, dulong bahagi. Kaya pinukpok ko siya gamit ang martilyo. So kapag maka-experience kayo o makaranas ng ganitong senaryo guys, alam nyo na kung anong nangyari. Naka-experience ng pagtumba ang motor ni Bossing at tumukod ang kanyang change pedal axle. At change pedal, kaya nabingkong ang kanyang axle.
Okay.
Yan ang dahilan kung bakit napakahirap siyang bunutin. Supposed to be, napakadali lang po bunutin ang ating change pedal axle kapag hindi ito naka-experience ng ganong senaryo. Kaya matagal ko siya natanggal. So yan, natanggal ang kanyang change pedal guys. So, ipakita ko sa inyo mamaya kung saan na part sa kanyang axle ang may bingkong, no. So yun guys, yung part na yan ang nagkaroon ng problema kung bakit nagkaroon ng, uh, naka-experience ng hirap sa tanggalin. So mas maganda, maganda palitan ito ng bago, no, kung meron talagang budget guys, kasi napaka-hassle po kapag ganyang, uh, sitwasyon. So tanggalin natin ang kanyang magneto since natanggal natin ang lahat na natanggal sa kanyang clutch. So gagamit tayo ng puller. X R M na one ten po ang puller ng kapareha sa kanyang magneto.
Okay.
So yan, malapit na natin siyang mabunot guys. Tanggal ng kanyang magneto. So pwede natin tanggalin ang kanyang starter sprocket guys. So before natin siya matanggal is meron siyang stopper pala. So yan, pwede na siya matanggal. Baliktarin muna natin ang kanyang crankcase guys kasi meron tayong nakalimutan baklasin ang kanyang return spring pala ng kanyang kickstarter axle. Hindi natin maiwalay ang crankcase kapag meron pa yung spring nakakabit kasi meron yung circlip sa ibabaw ng kanyang axle guys. Yung tinanggal ko. So yan po ang kanyang circlip. Pwede natin masikwat ang kanyang return spring.
Okay.
So yan. Yan lang po nakalimutan natin tanggalin. So pwede na natin siyang baliktarin ulit. Tanggalin natin ang lahat ng bolt na connect sa kanyang crankcase guys. Nasa mga uh, pitong bolt rin yan, no? Kaya bilisan na natin. So yun, natanggal natin ang pitong bolt na connect sa kanyang crankcase shell guys. So before natin siya hiwain o paghiwalayin ay tanggalin naman natin ang dalawang bolt sa kanyang backplate guys. Medyo nahuli po ang pagtanggal natin sa kanyang backplate. So may dalawang bolt yan sa kanyang backplate. Gamit natin ang ating impact bit at saka impact drive ng mano-mano. So ganyan po kadumi ang kanyang makina guys. So maghuhugas naman tayo ng almost one hour nito, no? Para mabalik ang, uh, ang linis ng kanyang makina. So doon ko na sa parte pakita sa inyo guys ang itsura ng kanyang makina pagkatapos natin siyang malinis. So ayan, natanggal ang kanyang dalawang bolt. Pwede natin siya sikwatin. So gagamit tayo ng vice grip guys para hindi mababali o hindi tayo mahirapan pagtanggal sa kanyang backplate. So ipitan lang natin yan, yung nalagyan ng stopper tapos sikwatin gamit ang flat screw.
Okay.
So ganyan po ang pinakamabilis na diskarte at saka pinakamaiging diskarte guys para mabunot natin ang kanyang backplate na walang kahirap-hirap. So tanggalin natin ang kanyang roller guide na maliit. Pagkatapos naman ay tanggalin natin ang kanyang timing chain. Baka may magtanong kung ano o haba ang sukat ng ating timing chain guys ng Euro Keeway one two five. So gagawa natin yan ng vlog. Pero pwede ko rin sabihin sa inyo guys, nasa eighty-four length po o haba ng kanyang timing chain. So yan, natanggal na natin halos ang dapat tanggalin, tanggalin sa kanyang makina. So pwede na natin siya paghiwalayin gamit ang ating rubber mallet. Medyo may katigasan po ang kanyang crankcase ginawa kasi first time pa itong nabaklas. At yung dowel niya is nagkaroon ng kalawang. Possible yun ang dahilan kung bakit kapit na kapit ang kanyang crankcase guys at hirap siyang paghiwalayin.
Okay.
So kailangan pa rin ang mahabang pasensya ng pagpukpok. Pero rubber mallet po ating gamitin guys para hindi natin mabasag ang kanyang makina.
So, konting pukpok na lang at mapaghiwalay na natin ang dalawang yan. At dito na natin makita ang kabuong, kabuang problema ng kanyang connecting rod. Yan, konting pukpok pa. So, kita nyo guys, no? Ganyan po kalinis ang kanyang <laughs> makina. Almost five years or four years na rin hindi yan nakatikim ng gasolina. So, konting pukpok pa, konting push at mapag-, mapaghiwalay natin ang dalawang yan. So, yun guys, natanggal na rin natin sa wakas ang <laughs> dalawang crankcase na yan.
Amazing!
So, yan. Yan po ang itsura ng kanyang transmission at ganyan din ang itsura sa loob ng kanyang makina. Medyo ox naman siya guys, no? Kasi hindi talaga na nangitim ang kanyang crankcase. Check din natin ang kanyang bearing. Goods din naman ang ikot ng ating dalawang bearing. So, pwede na natin bunutin ang kanyang crankshaft assembly. So, yun. So, dito natin malaman kung gaano kalaki ang tok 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 ng kanyang connecting rod. So, kapag ikutin mo kanyang connecting rod guys, may part na matigas. Yan, di ba? Dapat hindi yan tumitigas. So, may part din siya na malambot. So, confirm na confirm na ito talaga ang problema kung bakit hirap siyang i-kickstart. Yun, di ba?
Oh no!
So, possible cause, yung stick bearing sa loob ng kanyang connecting rod. Sirang-sira na. Ayan, ang kla-, ang klarong-klaro guys, di ba? Ang lakas ng tak-tak-tak-tak ng kanyang connecting rod. Nasa loob ang problema po kung bakit nagkaroon ng kanyang senaryo, yung kanyang stick bearing. So, yung play niya, ang laki na rin ng kanyang play. So, pupunta tayo sa machine shop guys. Siyempre, no, before tayo pupunta sa machine shop, ay bibili tayo ng bagong connecting rod. Siyempre, before natin siya i-assemble guys, ay hugasan muna natin ang kanyang mga makina.
Okay.
Before ko na makalimutan guys, itong dalawang side bearing natin ay ibabalik na rin natin guys, no? Kasi wala nang budget si Bossing. Kung ako tatanungin guys, kung dapat ba itong palitan o hindi, mas maigi, mas, mas palitan ito ng bago, no? Kasi parte ito ng ating crankshaft. Pero yung budget ni Bossing lang ating uh, inasahan. Abang na lang sa part two guys, no? Doon ko ipakita sa inyo ang kabuang pag-assemble. Maraming maraming salamat at syempre see you sa aking next video. Ride safe, God bless. Shout out sa ating napapoging mekaniko. Ayos.